Hello, what's up mga kabiyahe natin dyan? So ngayong araw ay, alam nyo kung saan tayo pupunta? Sa tingin nyo guys, saan tayo pupunta? <laughs> So yun nga guys, no, pupunta tayo kung saan, kung saan tayo lumaki, kung saan tayo pinanganak. So yun, napakaganda dito guys. Yung dati yung daanan nito guys, puro ano pa to, bato-bato, lubak-lubak pa yan. Pero good thing kasi nga, sementado na yung daan. So ayan, malapit na kami kung saan ako pinanganak dati. Ayan, dito yan guys sa, sap-, sa Sapa. Kumbaga Barangay Ayungon. Ayan. So ito yung ano dyan, yung kalog na tinatawag dyan. <laughs> Yung kalog, yung kalog talaga. So yun guys, yan doon yun yung bahay namin banda. At saka yan, no. Kung nakikita nyo yung maliit na tamburong, basta tamburong tawag yan guys. Dati nanguhuli pa kami dyan ng isda, <laughs> nung maliit pa kami. So yun, no. Uh, laki na rin ng pinagbago. Good thing na kasi ano, sinimento na. Kasi dati napakahirap dito guys, lalo na pag maulan. Lalo pag hindi pa to semento, grabe, sobrang putik. Pag nakamotor ka, delikado, baka matumba ka pa. So ayun, nandito na nga kami guys, no. Ayan, napakaganda ng view. Tingnan nyo naman. Napapalibutan kami dati ng palay dyan. <laughs> Naalala ko lang nung bata pa kami guys, no. Ayan. Dito kami lagi naglalaro sa palayan na yan. Ayan. Lalo pag maulan. <laughs> Saka naalala ko pa, ano, pag kumakain kami paggabi, tapos yung mga kapatid ko, nangunguha ng tubo.
So then, na.
Alam yung tubo guys? Yung sugar cane in English.
Payag dili ah.
<laughs> So yun dyan dati yung bahay namin. And at saka marami kami dating mga alagang ibon, isda.
Pangatol ang tiil.
Ayan, may mga isda dyan sa paligid, mga manok. Iba-iba pa guys, pato.
Butong.
Ayan yung niyog namin. Napakaganda dati dyan guys. Marami kaming duyan sa ilalim. <laughs> Ayan, napaka-fresh ng air dyan pag dyan ka tumira. Kaya mas gusto ko talagang balikan dito lagi. Kung saan ako nanggaling, ayan. Yung sapa na yan guys, dati may ano pa dyan, taytay tawag dyan. Basta taytay. Taytay namin kawayan.
Guys, sari kami dito sa ano, Lamnan. Dara sa unang balay guys ah. Ah, dara na. Ah. Tapos sa mga lubi, mga ano da sa una, damo da lubi mga santol. Hindi kami sa una ga dinagyang. Pag mag ano, paani. Dara ang bangkal no. Dugay no. Bangkal na ba eh.
Mm.
May bubon sa una da may bubon.
So, ano to guys, ito na natin tayo guys. Damo naman dito mga bata subong, no? Sa una guys, ang kami, ang balay di ano lang. Duwa lang guro. Ay hindi. Isa. Sila si sila diyan sa una na balay eh. Dito duwa. Tapos dari tatlo, apat, lima. Lima na sa una mga balay. So buwas mo paani kami. So yung mga umay, oh, mga hapay. Hapay mga umay. Ang hapay. Lamot ko gad guro. Ayun.